Magdadrive ako hanggang Batangas. Ayan, kung nakikita nyo dyan, NLEX yan. NLEX.
Hello mga ka-e-rides, andito nga pala tayo ngayon sa NLEX Road Warriors. Pero wala talaga tayo sa mismong kalsada ng NLEX kasi bawal doon dumaan yung mga walang CC or small CC. Pero wala naman tong CC sa atin eh. Puro lang to CC pag naligaw tayo eh. Pero tumabi muna tayo kasi nagkanda leche-leche tong Google Map natin. Nagtuturo na naman papatawirin tayo doon sa NLEX Road. Huwag lang tayong masyadong maniniwala sa Google Map. Minsan common sense din, baka magulat tayo paglabas natin may tollgate na. At ito na nga mga ka-e-ride, sinabutan na tayo ng ambon dito sa Bocaue, Bulacan. Sana di magtuloy-tuloy ito. Wala pa naman akong kakilala dito. Pamilya na masisilungan. Baka tumabi lang ako dito sa mga pulubi ngayon. Laking tuwa ko talaga nang may makita din akong saradong shop at may mga driver na nagpapasilong. Kaya sumilong muna tayo habang medyo lumalakas pa lang yung ulan.
Dito na tayo guys.
One eternity later.
Walang ulan-ulan. Ride pa rin. Eh pwedeng di na pwede mag-ride. Magra-ride talaga kahit maulan. Ayun na, tagal na hindi na pag-ride eh. Basag trip tong ulan na to eh.